Yan, tingnan mo guys, oh. Mayroon kagad isang sumul.
No!
So magandang araw, madlang people, I'm back. Welcome to my channel. Again, this is Bob. So for this vlog is that i-discuss natin itong road safety rules for cyclists include the following uh, steps, no? Lang ito na i-discuss natin one by one. Uh, naisipan ko mag-vlog or i-vlog ito dahil uh, para sa safety ng lahat. Tulad ko, five days a week is that yung pagbabike, no? So dati nagmumotor ako, and then sinubok ko rin mag uh, four wheels, no? So sobrang uh, expensive, no? Uh, gas pa lang sa parking, so papatayin ka na. Ang pinaka worst pa is that yung uh, pag-aantay mo sa parking. So expect mo na magpipila ka sa parking ng almost one hour or two hours bago ka makapag-park. Uh, in order to resolve this issue, to resolve the problem, no, napag-isipan kong magbike dahil ang bike ay libre sa amin yung parking. Uh, pangalawa, naisip ko rin doon sa mga previous vlog ko, kung nakikita nyo or napanood nyo na, benefits, no? Una-una yung sa health natin, na-exercise ka kasi araw-araw. So, based on my experience, ito tested and proven talaga. Dati hindi ko ma-bend yung knee ko, yung tuhod ko, nung hindi pa ako nagbabike. Pero nang in-start ko na magbike, uh, naging flexible yung uh, knee ko. Hindi ko naramdaman yung mga sakit-sakit, no? Sobrang effective sa akin yung pagbabike. Kaya ko napag-isipan na mag-vlog ng uh, uh, road safety for cyclists is that na-observe ko naman sa mahigit siguro kulang-kulang one year na ako nagbabike, yung safety naman, no? May mga siklista din, may mga kapwa tayong siklista na ang ginagawa is sinasalubong nila yung one way, no? Kina-counterflow nila, so which is hindi safe, no? Kasi of course ang bike, ang uh, ang laki niya is parang uh, motorcycle na rin. Now, for example, one lane lang yung uh, one way, susulubungin mo pa tapos may kasalubong ka, na sobrang napaka-risky yun. So that's why napag-isipan kong i-vlog yung road safety rules of cyclists. Mayroon lang po tayong walo dito na i-discuss natin one by one para at least siguro makatulong naman ito sa mga kapwa ko siklista. Okay, so but before that, gusto ko munang batiin lahat ng mga subscribers ko, mga viewers and then members. Uh, maraming maraming salamat sa suporta sa channel na to. Again, pag hindi pa nakapag-subscribe, mag-subscribe na, mag-like, mag-share, and then mag-comment. Here is the number one safety while driving bicycles. Ano ba talaga ang kaibahan ng motorcycles at saka bike? So, of course, simple lang natin i-determine yan, no? Ang uh, motorcycle is operated by the engine, and then the bike is wala siyang makina, human yung kanyang engine. Okay?
So, yan yung number one na kaibahan nila. Okay, proceed tayo dito sa road safety rules for cyclists, no? Itong walo na to, i-discuss natin one by one. Alright, so number one here is that ride in a straight line, single file in the same direction as traffic, no? So, sa gaya nga sinasabi ko kanina, so hindi po pwede dapat mga cyclists, na mga kapwa kong cyclista dyan, na ika-counterflow natin yung uh, kalsada, especially pag ito ay uh, one way, no? Sabi niya, single file lang. Pag sinabi natin single file, ibig sabihin, isang file lang yan, no, in accordance to the flow of the bicycles or any vehicles, no? So, ibig sabihin, hindi po pwede mag counterflow. Alright, so that is the number one. Ride in a straight line, no, and then single file in the same direction as traffic, no? So, yan ang number one natin. So, proceed tayo, tayo sa number two. Sabi niya, obey all traffic signs and signals, no? So, ibig sabihin, lahat ng traffic signs and signals is dapat susundin natin. Now, kung halimbawa, pakaliwa lahat, so kaliwa tayo. Hindi po tayo pwede magkanan dahil counterflow yun, baka mabangga kayo, no? So, marami akong na-observe yan, no? Lalo dito sa, huwag ko na lang banggitin yung uh, kalsada na yun na one way, na lagi akong may kasalubong na uh, nagka-counterflow. Anyway, ipa-plus on ko dyan para at least uh, makita nyo, no, na totoo yung sinasabi ko.
Pasalubong ng pasalubong, nagka-counterflow sila. So akala nila safe sila dahil nakabike sila. Tulad nitong isang to, counter ng
Dito tayo sa number three. Stop and look, no? Uh, left, right, left for traffic before entering street, no? Parang nagda-drive ka lang din. Kung may lisensya po kayo, uh, pwede nating i-apply sa pagbabike lang, no? Parang nagda-drive ka lang din ng with engine uh, vehicles, no? So dapat uh, bago tayo pumunta, kung saan tayo pumunta, dapat i-observe natin, natin yung traffic rules. And then kung halimbawa magpakanan tayo, no, i-clear muna natin yung area or i-clear muna natin yung highway. Kung pakaliwa naman tayo, the same din yung uh, approach natin. So dapat uh, susundin natin yung traffic rules. So that is the number three. Number four is that use bike lanes whenever available, no? So uh, halos lahat naman ng lugar ngayon uh, mayroon ng mga bike lane. So pinriority ito ng mga government official, especially noong during pandemic, no? So uh, dapat kung available naman yung bike lane, yun yung uh, dadaanan natin. Huwag po tayong dumaan dun sa gitna, no? Mahirap na, baka mabangga po tayo. So kung available lang naman yung bike lane, uh, yun yung uh, daanan natin. And then, kung may mga motorcycles doon, di hayaan na natin sila. Kung mahuli man sila ng mga traffic enforcers, no, kasalanan na nila yon. So actually, uh, bawal motorcycle dumaan sa bike lane dapat. Go to number five. Ang sabi nito, uh, magsuot ng high visibility clothing or keep your bicycle lights in good working order, no? So halimbawa, yung sinasabi nating uh, high visibility clothing katulad nitong suot ko, no? Masyadong matingkad yung kulay, mas maganda may reflectorize kayo, no? Pero kung wala naman, di available, ito na lang, pwede na yon, no? So malayo pa, nakikita ka na ng mga kasunod mo. And then sabi nila, lahat naman ngayon may paraan, no? Kung wala mang signal light yung bike, wala namang side mirror. So bumili tayo, mura lang naman yun, I think one hundred twenty, one hundred plus. And then ilagay natin sa bike natin, i-attach natin. The purpose is that maging visible sa lahat ng motorista, no? Yun yung pinaka mahalaga sa lahat. Yun yung number five natin. So we go to number six. Signal in plenty of time to allow uh, others to react to your movement, no? So kung wala kang, alam naman natin walang walang signal light yung mga bikes, no? Palagay natin may mga lightings ka lang na nilagay doon sa bikes mo. Pwede tayong gumamit ng hand signal natin, no? For example, pupunta ka ng uh, kaliwa, no? So i-down mo lang yung kaliwang kamay mo, no? Magbigay ka din ng mga seconds para at least ma-alert naman yung nasa hulihan mo, no? Kung sa kanan ka naman, pwede din kanan, depende sa'yo kung anong klaseng hand signal yung gagawin mo, no? So the purpose is that to alert lahat ng motorista na nasa likod mo kung saan ka pupunta at kung saan yung directions mo. So sa ganong paraan, at least maiwasan mong mabangga at na-observe mo yung safety. Right? So that's the number six. So pupunta tayo dito sa number seven. Sabi niya, don't ever ride or attempt to ride a bicycle while under the influence of alcohol or drugs. So the same, no? May mga driver's license tayo. Ang number one, number one doon na hindi po pwedeng mag-drive or magmaniho ng kahit anong sasakyan pag nakainom ka or under influence of liquor or drugs, no? Kasi uh, dyan malimit yung aksidente. Lagi nating alalahanin, lagi nating isipin, may mga pamilya pa tayong uuwian at balikan natin, no? Kahit single pa naman, no? Huwag mong sayangin yung buhay mo, no? Sayang. Yung iba nga, ingat na ingat sa buhay nila, tapos ikaw uh, sasayangin mo lang. So, huwag ganon. So, lagi nating alalahanin, uh, may pamilya pa tayong uwian, and then nagtatrabaho tayo para sa family natin. So, of course, ang maganda rin dyan, magbaon kayo ng one million pasensya, no? Dahil mga ibang drivers, kahit sabihin natin na Uh, may mga driver's license yan mga yan, palakad man yan or hindi, no? Mayroon din talagang tao na mainitin yung ulo. Ang tapat sa inyo, no? May problema pa, and then ikaw mainitin din yung ulo, ay sigurado sasabong kayong dalawa. So wala na, lahat ng pinaghirapan mo mag-come to nothing, maging useless, no? So that's why mahalaga sa lahat, mag-ingat tayo, no? one hundred percent mag-ingat. Sinasabi dito, as I mentioned while ago, no, don't ever ride or attempt to ride a bicycle while under the influence of liquor or drugs, no? So number one, number one na general rule yan na bawal na bawal. So hindi tayo pwedeng magmaneho, mag-drive ng kahit anong sasakyan pag under influence of liquor tayo. So that is the number six. Uh, number seven pala, sorry. So now proceed tayo dito sa number eight, where is the last, no? Ang sinasabi dito, keep as close as possible to the left edge of the road. Bike yung dala mo, dapat lagi kang malapit doon sa shoulder of the road, no? Left side. So hindi ka po pwedeng magpagitna. So the purpose is, is that para hindi ka masagasaan ng mga mabilis na sasakyan. Kasi mga engine operated sila. Eh, yung dala mo, remember, human operated lang yan. I mean, uh, human engine lang yon. So tayo ang uh, nag-i-engine doon para mag-push na ng mabilis or tumakbo siya ng mabilis. Sumunod tayo sa traffic rules. Dahil bike ka, ibig sabihin pwede ka nang sumalubong, pwede mo nang gawin ng mga tao na nag-walk, no? So hindi po pwede yon kasi malapit ka rin doon sa aksidente. So mas maganda na yung safe tayo kasi yun naman yung uh, pinakamahalaga sa lahat. Sabi ko nga kanina, may mga pamilya pa tayong pwede nating uwian at nag-aantay sa atin. So dapat laging safe. Number two is that magbaon tayo ng isang milyong pasensya para maiwasan yung gulo. Uh, huwag na nating patulan yung ibang mainitin yung ulo sa kalsada. Hayaan natin. Ang isipin natin is that yung family nat natin, no? Nagtatrabaho tayo para sa family natin. Kung nagustuhan tong video na to, mag-like, mag-share, mag-comment, and of course, mag-subscribe na. Doon sa mga hindi pa nakapag-subscribe, um, huwag din kalimutang pindutin yung notification bell para at least lahat ng videos and training na gagawin ko is that manonotified kayo. Right, I'm out. I'll be back for another interesting topic.